So, Kylie, kamusta naman yung event natin? Ayos na ba lahat?
Eto, naloloka nga ako ngayon, sis eh. Alam mo kung bakit? Halos lahat ng mga models natin nag-back out kaya hindi ko alam saan ako hugot dito, saan ako hahatak na ipapalit natin sa mga yan.
Nag-back out kailan pa?
Yes, oo.
Ma'am, sir, baka pwede po makahingi ako ng barya. Gutom na po kasi ako eh.
Ah, ganun ba?
Alam mo, wala kang respeto tapos nakita mo nag-uusap kami ah.
Hayaan mo, gutom yung tao. Oh, eto. Bumili ka ng pagkain mo, ha?
Salamat po, ma'am ah.
Sige na, alis. Ang baho mo.
Grabe, grabe ka naman sa, ano, pulubi.
Alis! Nakita mo kasi nag-uusap tayo. Stress na stress na nga tayo. Sumabay pa yun?
Ay.
O teka, nag-email na sa akin. May meeting ako. Mauna na ako, ha?
Ah, sige, ako naman babalik pa sa office.
O, sige, sige.
Sige. Hello. Yes, I'm on my way. Oo.
Hold up to.
Amin na gamit mo.
Ibigay mo na lang kung ayaw mo masaktan.
Sige ba, itakbo!
Umayos kayo!
Ma'am, okay lang po kayo, ma'am?
Oo, grabe. Salamat ha. Salamat, pinagtanggol mo ko. Alam mo, at dahil dyan, eto.
Naku, ma'am, hindi ko po matatanggap yan. Okay na po yung barya na binigay niyo sa akin kanina.
Sige na, pambili mo lang ng pagkain.
Ma'am, hindi ko po kaya. Okay na po talaga.
Sige, salamat talaga.
Walang anuman po.
Pero alam mo, sige nga, ikot ka nga.
Ikot, ikot po.
Oo, ikot ka nga. Ang ganda ng height mo at katawan mo ha. Pang-model yung aurahan mo. Alam mo, gusto kitang maging model sa kumpanya namin.
Eh, ma'am, wala pa po akong experience eh.
Alam mo, huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo. Tara.
Sige po.
Halika, Chloe, pasok na. Upo ka muna.
Be, ang dami-dami naman yan, Mika. Nangangamoy.
Ay nako, Kylie. Kaya ko siya dinala dito kasi nakikitaan ko siya ng potential na maging model.
<laughs> Basta ako wala akong nakikita potential sa babaeng yan. Makabaho, Miko.
Alam mo, ganito na lang. Kung hindi siya nagustuhan ng kliyente natin na maging model, magre-resign ako.
Okay, let's see. Tingnan natin. At kapag nagkataon at hindi yan nagustuhan ng client natin, ako ang papalit sa'yo.
Sige. Tara, para maayusan ka na.
Go!
Alam mo, Chloe, magtiwala ka sa akin, ha? Katulad ng sinabi ko sa'yo, tutulungan kita at may tutulong pa sa'yo dito. Siya, inaantay lang natin siya dito ngayon. Uy, ayan na pala si Floyda. Uy, Floyda, nandito ka na.
Madam, kanina ko pa kayo inaantay. Init na init na ako.
Oo. Oh, Floyda, ito pala yung sinasabi ko sa'yo model, si Chloe. Chloe, to si Floyda, siya naman yung mag-guide sa'yo.
Yan pala yung sinasabi mong girl. Pero in fairness, maganda.
O, diba?
Konting ligo, konting ayos, makeup, perfect! O, di ba?
Oo, diba? Hmm.
Di ba?
Ah, siya, sige.
Oh.
Iwan ko na kayo, siya na yung bahala sa'yo.
Yan.
Okay.
Yan.
Bakit niyo kami pinatawag, madam?
Pinatawag ko kayo dahil may pag-uutos ako sa inyo. Nakita niyo na ba yung bit-bit-bit ni Mikang babae? Na napakabaho, napulot lang kung saan lansangan. Ngayon, ang iuutos ko sa inyo, mapatalsik niyo yung babaeng yon. Na hindi tumuloy sa pagpa-fashion-fashion na yan.
Tara, let's start. O, ganito, oh. O, konting bali. Ah, ganon. Eh, sige pa, baliin mo pa. Yan. Mukha kang tuod. Konti, konti. Ayan, ayan, konti, konti. Ayan, konti. Oh, konting bali. Ah, yan. Bongga. Sige pa, sige pa. Ayan. Perfect. Konti pa, ha. Mamaya, tuturuan kita. Basta, sisimulan muna natin maglinis ka, ha? Yan, paliguan muna kita. Tara.
At pag nagkataon, nagawa niyo yung inuutos ko, bibigyan ko kayo ng malaking pabuya. Kakaintindihan ba tayo, Francis, Gerwin?
Ganun lang ba, madam? Copy po.
Good. Sige, alis na, alis! Gawin niyo na yung inuutos ko.
Madam.
Yan.
Hoy, witch! Ikaw, magmo-modeling. Eh, halos 100 paligo ka eh, bago ang maging magmukhang tao. You're not representing a model. The low kind of a freak. <laughs> Baho mo. Di mukha mo. Bulutong.
<laughs> Ganitong itsura, magmo-model? Tingnan mo naman yung kilay, parang kilay ng aso. Dapat sa'yo, maligo muna bago rumampa.
Yan. Ayan, deserve mo yan.
Ay, ano ba? Tigilan niyo nga si Chloe. Umalis na nga kayo. Alis! Alis! Alis!
Nakakaloka!
Ayan. Naku, Floyda, kailangan natin magmadali. Kailangan mo ng paliguan si Chloe, bihisan, tapos yung makeup niya dapat bonggang-bongga. Para magkaalaman na mamaya kung sino magiging brand ambassadress.
Sige, madam. Ako ang bahala.
Tara na, simulan na natin.
Ano ba yan, Kylie? Ikaw nagutos doon sa dalawa ni papahiyain si Chloe, no?
Hoy Mika, wala akong kinalaman sa mga pinagsasabi-sabi mo na yan.
Ay, tumigil ka na dyan yung client natin.
Ay, hello ma'am. Take a seat po.
Hi po, ma'am, sir.
So, asa na pala yung mga models?
Ay ma'am, itong mga models ko na ipepresent ko sa inyo, talagang quality at may mga background na rin talaga. So, gusto niyo na po makita sila, ma'am? Francis! Jerwin, pasok! Manakshi!
Tumalikod nga kayo. Harap sa kaliwa. Gusto namin sila. I think they're qualified.
Ay, ma'am, sir.
Ano ba?
Ma'am, sir, meron din po ako gusto i-present sa inyo na model.
Ah, sige. Gusto namin makita.
Sige po, sir. Chloe?
Boys, maupo muna kayo doon.
Ma'am Virgo, Sir Charles, ito nga po pala si Chloe.
Yes.
Ayan po, ma'am, sir, ito nga po pala ang aking model, si Chloe. Yan po.
Gusto ko yung height niya. And maganda rin yung body figure niya.
Opo, ma'am.
Ma'am, excuse me po muna.
Ma'am, actually, nakilala ko po si Chloe na pulubi po talaga siya actually.
Talaga?
Nakitaan ko po kasi siya ng potential na maging model, kaya sinama ko po siya dito.
Alam niyo, sobra niyo ng tatanga. Sinabing harap sa kanan, harap sa kanan. Sa kaliwa kayo humaharap eh. Sa mga pinractice natin ng sobrang tagal. Ano, yung babae pala yung ngayon napili? Sabi ko, gawin yung dilubyo buhay. Anong ginawa niyo? Gumanda pa katakbo ng buhay. Busan mo nga ulit ng tubig yung babaita na yan. Tanga-tanga kayong dalawa. Busan mo, ha! Sige na, alis! Ang tatanga.
Ma'am, maraming salamat po at na-inspire po kayo sa kwento po ni Chloe.
Excuse me po.
Kylie, may napili na kami.
Boys, pasok!
Teka lang. Ano ibig sabihin nito? Ha? Sige. Sabihin na natin na mga sikat kayo, mga gwapo kayo. Pero di ibig sabihin yan, gaganyanin yung tao. Tandaan nyo, ang kasikatan, kumukupas yan. Pero yung ugali, wala kayo nun.
Hindi namin kailangan mga ganyang ugali sa brand namin. Ang kailangan namin, attitude and branding. Yung mga ganyang attitude nyo, makakasira lang kayo sa brand namin. Kaya tama lang na si Miss Chloe yung kukunin namin model.
Ma'am, teka lang, sir. Hindi pwede to. Sinabi niyo sa akin na sila na yung napili niyo kanina. My God! Sinabi niyo sa akin kanina na qualified na tong mga naksh ko. Sasabihin niyo, yan ang pipiliin yung babaeng yan! Oh, guys, oh!
Excuse me, Mr. Kylie? Don't put words into my mouth. Wala akong sinabi na sila yung pinili namin. Ang sinabi ko, they're just qualified. Pero I'm sorry. Chloe is more than qualified kasi sa dalawang yan. Kaya pwede ba? Leave.
Ano ba? Pagod na ako.
Ay, ma'am, sir. Maraming salamat po. Congrats, Chloe.
Thank you po. Congratulations, Miss Chloe.
Thank you.
Congrats.
Thank you po.
Hoy, akala ko ba kami mapipili?
Tarantado ka, hinayupak ang bayot ka!